Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang inilabas na injury update ng Boston Celtics kay Jrue Holiday. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang pumabor pa nga na po sa Los Angeles Lakers ang standings ng Western Conference ngayong araw, March twenty-four. Nagawa nga po mga katrops na maipanalo ng Boston Celtics ang kanilang game ngayong araw laban sa Chicago Bulls sa score na one twenty-four to one thirteen sa pangunguna ng kanilang limang players na nagtala nga po ng double-digit points na kinabibilangan ni Jayson Tatum na nagtala dito ng twenty-six points, Al Horford at Sam Hauser na parehong kumuha ng twenty-three points, Derrick White na nagtala nga po ng seventeen points, at si Payton Pritchard na kumana naman ng fifteen points off the bench. Kaya dahil nga po sa pagkapanalo na ito ng Boston Celtics ngayong araw, ay umabot na nga po sa nine games ang kanilang winning streak at umakyat na rin naman nga po sa fifty-seven wins at fourteen losses ang kanilang kasalukuyang record bilang top one hindi lang sa standings ng Eastern Conference, kundi pati na rin sa buong N B A. Pero sa kabila nga po ng patuloy na pagkakapanalo ng Boston Celtics, ay meron pa rin naman nga pong hinaharap na problema ngayon ang kanilang team at iyan nga po ay ang pagtatamo ng injury ng kanilang player na si Jrue Holiday sa kanyang braso. Ayon nga po sa lumabas na balita, hindi nga daw po niya ito maigalaw ng maayos simula lang matamaan siya ng hard screen nung nakalaban nila ang Washington Wizards. Kaya dahil nga po sa kanyang kalagayan ay out nga po siya sa lineup ng Boston indefinitely, meaning wala pa nga pong saktong araw kung kailan ito makakabalik since kailangan pa nga daw po nito ng mahaba-habang pahinga upang mapagaling niya ang kanyang nadaling braso. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pumabor pa nga daw po sa Los Angeles Lakers ang standings ng Western Conference ngayong araw, March twenty-four. Hindi nga po mga katrops masyadong sinwerte ang Lakers sa mga laro ngayong araw sa N B A since halos lahat nga po ng mga teams na magpapangat sana sa kanila sa standings ay nanalo sa kanilang laban. At kabilang na nga po dyan ay ang pagkakapanalo ng ika seven seed na Sacramento Kings sa game nito laban sa Orlando Magic sa score na one oh nine to one oh seven. Naipanalo rin naman nga po ng ika six seed na Phoenix Suns ang game nito laban sa San Antonio Spurs sa score na one thirty-one to one oh six. Pero sa kabila nga po niyan ay hindi pa rin naman nga po nalalayo sa kanilang record ng ika nine seed na Los Angeles Lakers na may pagkakataon para naman nga po makaangat sa standings sa mga susunod na araw. Maliban na rin nga po dyan mga katrops, ay marami rin naman nga po mga Lakers fans ngayon ang natuwa sa pagkapanalong muli ngayong araw ng Houston Rockets sa game nito laban sa Utah Jazz sa score na one forty-seven to one nineteen. Since dahil nga po dyan ay nakadikit na nga po ito sa ika ten seed na Golden State Warriors. Meaning ilang pagkakamali pa nga po ang magawa ng Warriors sa mga susunod nilang laban ay siguradong babagsak na nga po sila sa ika eleven seed sa standings, which is papabor naman sa Los Angeles Lakers since maaga na nga po itong malalaglag at hindi na nga po nila ito makakalaban pa sa play-in tournament ng Western Conference.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.